Nananawagan si Senate Deputy Majority Leader JV Ejercito na magkaroon ng mas maayos na koordinasyon sa pamamahala ng mga yamang tubig ng bansa, kasunod ng mga ulat ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga ahensyang sangkot sa flood control at mga eksperto sa water systems. Si Troy Gomez sa report.
Para hindi nanganganak yung problema.
Sa pagdinig ng Senado sa panukalang budget ng Department of Public Works and Highways o DPWH nitong Lunes, binigyang diin ni Senator JV Ejercito ang umano'y dangerous disconnect sa mga proyekto ng pamahalaan na may kinalaman sa tubig. Ayon sa senador, may mga flood control projects na itinutuloy kahit walang konsultasyon sa Department of Environment and Natural Resources o DENR na siyang may teknikal na kaalaman sa mga river basin at daloy ng tubig. Babala ni Ejercito, ang kakulangan ng koordinasyon ay maaring magdulot ng mas malaking problema sa pagsusuplay at pangangalaga ng tubig sa bansa. Ani Ejercito, karamihan sa mga proyekto sa infrastruktura ay nakatuon lamang sa pagpapadaloy ng tubig patungong dagat sa halip na gamitin o ipunin ito para sa panahon ng tagtuyot. Kaugnay nito ay isinusulong ng senador ang paglikha ng Department of Water Resources Management, isang sentralisadong ahensya na tututok sa mas maayos, sistematiko at pangmatagalang solusyon sa konserbasyon ng tubig at flood control. Sa parehong pagdinig, sinabi ni DPWH Secretary Vince Dizon na ang ilang dike at drainage system na walang konsultasyon sa mga eksperto ay posibleng nagpalala pa ng pagbaha sa halip na makapigil dito. Giit ni Ejercito, ang pagtatatag ng bagong kagawaran ay makatutulong hindi lamang sa tamang pamamahala ng tubig, kundi pati na rin sa pagpigil sa mga anomalya at labis na paggastos sa mga proyekto. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.